Magandang araw po sa inyo. Ako po si Dr. Miguel Santos, ang inyong lingkod at doktor na nag-aalaga sa ating mga nakatatanda. Sa aking karanasan, napapansin ko na marami sa atin ang tahimik na tinatanggap na lang ang panghihina ng katawan bilang normal na bahagi ng pagtanda. Naranasan niyo na po ba na parang mas mahirap umakyat ng hagdan kumpara dati? O yung pagpulot ng bagay sa sahig, tila nangangailangan ng mas matinding pagsisikap? Yung unti-unting pagkawala ng lakas, ito ay isang bagay na nararamdaman ng marami sa edad 60 pataas, ngunit madalas ay tinatanggap na lamang bilang bahagi ng pagtanda. Paano kung sabihin ko sa inyo na hindi kailangang maging ganito? Ang pagtanda ay natural, oo, pero ang pagkawala ng inyong sigla ay hindi dapat palaging kasama nito. May paraan upang suportahan ang inyong mga kalamnan at panatilihing malakas ang inyong katawan gamit ang isang bagay na simple at masarap tulad ng prutas. Oo, ang mga tamang prutas ay maaaring makatulong na protektahan kayo mula sa pagkawala ng kalamnan o sarcopenia at tulungan kayong manatiling aktibo at malaya sa mas mahabang panahon. Sa araw na ito, nais kong ibahagi sa inyo ang 5 makapangyarihang prutas na natural na lumalaban sa pagkawala ng kalamnan at tumutulong na magpalakas ng hindi nangangailangan ng mga tableta, pulbos o komplikadong gawain. Bawat isa ay suportado ng agham, madaling mahanap sa inyong lokal na pamilihan at ligtas kahit na kayo ay may diabetes o problema sa puso. At ang prutas na nangunguna sa listahang ito ay isang bagay na malamang nasa kusina nyo na ngayon, pero baka hindi nyo pa nahulaan kung gaano ito kabisa. Kaya't manatili po kayo hanggang sa dulo dahil ayaw ninyong makaligtaan kung ano ang nasa numero 1. Kung nasiyahan kayo sa ganitong uri ng nilalaman, huwag kalimutang mag-iwan ng komento. Ngayon, simulan na natin ang unang prutas. 1. Avocado, avocado. Magsimula tayo sa isang bagay na malinamnam, masarap at nakakagulat na makapangyarihan ang abokado.
Marahil ay narinig nyo na na ito ay mabuti para sa puso at baka paminsan-minsan ay kinakain nyo ito sa tinapay o sa ensalada. Ngunit heto ang hindi alam ng marami, ang simpleng berdeng prutas na ito ay maaaring maging isa sa inyong pinakamalakas na kapanalig sa paglaban sa pagkawala ng kalamnan na may kaugnayan sa edad. Ang mga abokado ay puno ng malusog na taba, partikular na ang monounsaturated fats na tumutulong na bawasan ang talamak na pamamaga, chronic inflammation. At mas mahalaga iyon kaysa sa inaakala ninyo. Habang tayo ay tumatanda, ang ating mga katawan ay natural na nagiging mas madaling kapitan ng pamamaga. Ang mabagal na apoy na ito ay hindi laging nagdudulot ng sakit agad, ngunit tahimik nitong sinisira ang mga tisyu, kabilang ang kalamnan na nagpapahirap para sa inyong katawan na mag-ayos at magtayo muli. Iyan ay isa sa mga pangunahing paraan kung paano pumapasok ang sarcopenia. Ngunit hindi diyan nagtatapos ang abokado. Ito rin ay isang kamangha-manghang pinagmumulan ng potassium. Sa katunayan, naglalaman ito ng mas maraming potassium bawat gramo kaysa sa saging. Bakit mahalaga iyon? Dahil ang potassium ay tumutulong sa inyong mga kalamnan na gumalaw ng maayos. Kasama ang magnesium, isa pang mineral na matatagpuan sa abokado, ang dalawang ito ay nagtutulungan upang maiwasan ang pulikat, suportahan ang matatag na paggana ng kalamnan at maging ang pag-regulate ng inyong tibok ng puso. At kapag ang inyong mga kalamnan ay gumagana ng maayos, mas matatag kayo, mas masigla, at mas hindi madaling madapa. Mayroon pang higit na nangyayari sa ilalim ng balat. Ang mga abokado ay mayaman sa vitamin E, isang makapangyarihang antioxidant na tumutulong na protektahan ang mga selula ng kalamnan mula sa oxidative stress, isang magarbong paraan ng pagsasabi ng pagkasira dahil sa paggamit.
At nariyan din ang fiber. Ang isang katamtamang abokado ay naglalaman ng humigit kumulang 10 gramo ng fiber na hindi lamang nagpapanatiling regular ang inyong pagdumi, kundi tumutulong din na i-regulate ang blood sugar, susi para sa sinumang may diabetes o sinusubukang iwasan ang mga pagtaas ng asukal na sumisipsip ng enerhiya. Isang pag-aaral mula sa American Journal of Clinical Nutrition ang nag-highlight na ang mga nakatatanda na kumonsumo ng mas maraming monounsaturated fats tulad ng mga matatagpuan sa abokado ay may mas mahusay na pagkilos at mas mababang panganib ng kahinaan. Naalala ko si Aling Clara, isang masayahing 72 taong gulang na may mainit na tawa at determinasyon. Sinabi niya sa akin na halos gabi-gabi siyang pinupulikat. Iminungkahi ng kanyang anak na magdagdag ng kaunting abokado sa kanyang mga pagkain, kalahating prutas lang sa isang araw. Pagkatapos ng ilang linggo, napansin niya na natutulog na siya ng mahimbing at ang kanyang paglalakad sa umaga ay hindi na gaanong nakakapagod. Ngayon, ito na ang kanyang pang-araw-araw na ritual. Ang kagandahan ng abokado ay ang versatility nito. Maaari ninyo itong kainin na dinurog, hiniwa o hinalo. Subukang ihalo ito sa isang smoothie na may spinach at almond milk para sa isang almusal na pampalakas ng kalamnan. 2. Maasim na seresa tart cherry. Yung mga umaga na naninigas ang inyong mga binti bago pa man tumapak ang inyong mga paa sa sahig, o yung mga hapon na sumasakit ang inyong mga balikat ng walang dahilan. Ang pagod at mabigat na pakiramdam na iyon ay maaaring lumitaw habang tayo ay tumatanda. Ngunit ang kalikasan ay nagtago ng isang maliit na sikreto sa isang matingkad na pulang prutas, ang tart cherry o maasim na seresa. Ang mga tart cherry, hindi yung matamis na kinakain tuwing tag-araw, kundi yung mas maasim na uri na madalas gamitin sa juice o pinatuyong anyo, ay mayaman sa makapangyarihang sangkap na tinatawag na anthocyanins.
Ang mga natural na antioxidant na ito ay napatunayang makabuluhang nagbabawas ng pamamaga na isang pangunahing sanhi ng pananakit ng kalamnan, paninigas at pangmatagalang pagkasira ng kalamnan sa mga nakatatanda. Ang tunay na kahanga-hanga ay kung paano tinutulungan ng tart cherry na makabawi ang inyong mga kalamnan. Sa ilang mga klinikal na pag-aaral, ang mga atleta na uminom ng tart cherry juice bago at pagkatapos ng matinding ehersisyo ay nakaranas ng mas kaunting pananakit ng kalamnan at mas mabilis na paggaling. At kung makakatulong ito sa mga taong tumatakbo ng marathon, isipin kung ano ang magagawa nito para sa atin na simpleng sinusubukang manatiling aktibo at malaya sa sakit. Isang pag-aaral na inilathala sa Journal of the International Society of Sports Nutrition ay natuklasan na ang mga mananakbo na uminom ng tart cherry juice sa loob ng 7 araw bago ang isang malayuang takbuhan ay nagulat ng mas kaunting sakit pagkatapos ng takbo. Ang kanilang mga kalamnan ay mas mabilis na nakabawi. Pero hindi lang sa kalamnan ang benepisyo. Ang mga tart cherry ay naglalaman din ng natural na melatonin, ang hormone na nagre-regulate ng tulog. Maraming senior ang nahihirapan sa pagtulog. Ang pag-inom ng isang maliit na baso ng 100% tart cherry juice sa gabi ay napatunayang hindi lamang nagpapabuti sa tagal ng tulog, kundi pati na rin sa kalidad nito. At tulad ng alam na ninyo, ang tulog ay panahon kung kailan nag-aayos ang inyong katawan, kabilang na ang inyong mga kalamnan. Si Mang Pablo, 68 taong gulang, ay nagreklamo sa akin na tuwing umaga ay parang may semento ang kanyang mga binti. Nagsimula siyang uminom ng tart cherry juice pagkatapos ng hapunan at sa loob ng 2 linggo, sinabi niyang mas magaan ang kanyang pakiramdam pagkagising at meron siyang mas maraming enerhiya sa buong araw. "Parang binigyan ko ng pahintulot ang katawan kong maghilom sa gabi," sabi niya nang nakangiti. Maaari ninyong subukan ang tart cherry capsules o pinatuyong tart cherries na ibinubudbod sa oatmeal o yogurt kung hindi ninyo gusto ang juice.
Siyempre, laging matalinong kausapin ang inyong doktor kung may idaragdag kayo sa inyong routine. 3. Granada Pomegranate. Pag-usapan naman natin ang isang prutas na kasing ganda ng kapangyarihan nito, ang granada. Ang mga maliliit na buto nitong kulay ruby ay naglalaman ng pambihirang lakas pagdating sa kalusugan ng kalamnan, lalo na habang tayo ay tumatanda. Kung naghahanap kayo ng natural na paraan para palakasin ang inyong enerhiya, suportahan ang sirkulasyon at protektahan ang inyong mga kalamnan, ito na siguro ang bago ninyong paboritong prutas. Ang mga granada ay mayaman sa antioxidants, partikular na ang mga polyphenol tulad ng punicalagin na tumutulong na bawasan ang oxidative stress sa katawan. Ang oxidative stress ay isang malaking dahilan ng pagkapagod ng kalamnan at pagtanda. Ito ang nagpaparamdam sa inyo ng pagod kahit sa simpleng gawain lang. Ngunit ang talagang nagpapabukod tangi sa granada ay ang epekto nito sa daloy ng dugo. Natural nitong pinapalakas ang produksyon ng nitric oxide na tumutulong na palawakin ang inyong mga daluyan ng dugo at mapabuti ang sirkulasyon. Bakit mahalaga iyon para sa mga kalamnan? Dahil kung mas maganda ang inyong sirkulasyon, mas maraming oxygen at sustansya ang naihahatid sa inyong mga kalamnan. Ibig sabihin, mas mahusay ang pagganap ng inyong mga kalamnan at mas mabilis silang gumaling. Isang pag-aaral na inilathala sa Journal of Nutrition ay natuklasan na ang mga nakatatanda na kumonsumo ng pomegranate extract bago ang pisikal na aktibidad ay nakaranas ng mas mahusay na tibay at mas kaunting pagkapagod. Ito ay magandang balita para sa sinumang sumusubok na manatili sa pang-araw-araw na paglalakad o magaan na gawaing bahay. Ang kakaibigan kong si Mang Jorge, 74 taong gulang at kamakailan ay nagsimulang maghardin muli, ay nagsabi sa akin na umiinom siya ng isang maliit na baso ng pomegranate juice bago lumabas. Sabi niya mas masigla siya at hindi gaanong nananakit ang katawan pagkatapos.
"Para bang mas masaya ang mga kalamnan ko," sabi niya na natatawa. Ang granada ay sumusuporta rin sa kalusugan ng mitokondria na nangangahulugang tinutulungan nito ang inyong mga selula na gumawa ng enerhiya ng mas mahusay. Isipin ang inyong mitochondria bilang maliliit na planta ng kuryente sa loob ng inyong mga kalamnan. Kung mas mahusay sila, mas marami kayong lakas. Maaari ninyong kainin ang mga buto na tinatawag na arils. Ibudbud ito sa yogurt, ihalo sa ensalada o isama sa smoothies. Tandaan lang, katamtaman lang ang pagkonsumo. Bagamat malusog ang pomegranate juice, maaari itong maging puro sa natural na asukal. Manatili sa 100% juice, iwasan ang anumang idinagdag na asukal at limitahan ang sarili sa mga 4 hanggang 6 na onsa katumbas ng kalahating baso sa isang araw. 4. Prunes pinatuyong plum. Ngayon balingan natin ang isang prutas na madalas na hindi napapansin, ngunit nagtataglay ng isa sa mga pinakamakapangyarihang sikreto sa pagpapanatili ng kalamnan habang tayo ay tumatanda. Tinutukoy ko ang prunes o mga pinatuyong plum. Huwag kayong magpalinlang sa kulubot nitong balat. Sa loob nito ay may dala itong ilan sa mga pinakakahanga-hangang natural na sangkap para tulungan ang inyong mga kalamnan na manatiling matatag, malakas at protektado. Ano ang nagpap-espesyal sa prunes? Una, puno ito ng antioxidants kabilang ang chlorogenic acid, neochlorogenic acid at rutin na tumutulong na labanan ang pamamaga at oxidative stress na dahan-dahang sumisira sa tissue ng kalamnan. Ngunit heto ang mas kapanapanabik, natuklasan ng mga siyentipiko na ang mga polyphenol sa prunes ay maaaring aktwal na pasiglahin ang paglaki ng kalamnan sa pamamagitan ng pag-activate ng isang hormone na tinatawag na IGF-1, insulin-like growth factor. Ang hormone na ito ay may mahalagang papel sa paghikayat sa katawan na bumuo ng mga bagong hibla ng kalamnan.
Ibig sabihin, hindi lang pinapabagal ng prunes ang pagkawala ng kalamnan, maaari pa itong makatulong sa inyo na magkaroon ng bagong lakas kahit na pagkatapos ng edad 62. Ang prunes ay isa rin sa mga pinakamahusay na mapagkukunan ng boron, isang trace mineral na sumusuporta sa kalusugan ng kalamnan at buto. Tinutulungan ng boron ang inyong katawan na gamitin ng mas epektibo ang calcium, magnesium at vitamin D, lahat ay mahalaga sa pagpapanatili ng malakas na kalamnan at buto. Ito ay lalong mahalaga para sa mga nakatatanda na nasa panganib para sa parehong sarcopenia at osteoporosis. Ang tita kong si Tita Elena na si Tinte ko taong gulang ay nag-aalinlangan noong iminungkahi kong magdagdag siya ng prunes sa kanyang pang-araw-araw na gawain. Tumawa siya at sinabing, hindi ba para lang iyan sa mga taong may problema sa pagdumi? Ngunit pagkatapos ng isang buwan na pagkain ng 5 prunes araw-araw kasama ang kanyang almusal, tumawag siya para sabihin sa akin na hindi na gaanong nananakit ang kanyang katawan pagkatapos ng kanyang paglalakad sa umaga. Para bang nilagyan ko ng langis ang mga bisagra, sabi niya. Napakadali ring kainin ng prunes. Maaari ninyo itong kainin diretso mula sa pakete, ihalo sa oatmeal o isama sa smoothies. Natural itong matamis kaya parang isang treat ng gidam nang hindi nagpapataas ng inyong blood sugar. Sa katunayan, ang prunes ay may mababang glycemic index at karaniwang ligtas para sa mga taong may diabetes kapag kinain ng katamtaman. Pink, mansanas apple. At sa tuktok ng ating listahan ay isa sa mga pinakapamilyar na prutas sa lahat, ang mansanas. Marahil ay narinig nyo na ang kasabihang "an apple a day keeps the doctor away." Pero paano kung sabihin ko sa inyo na ang mansanas ay maaari ring makatulong na ilayo ang pagkawala ng kalamnan? Sa likod ng malutong na kagat na iyon ay merong nakakagulat na makapangyarihang kombinasyon ng mga sustansya na higit pa sa pagbibigay kasiyahan sa inyong panlasa. Ano ang nagpap-espesyal sa mansanas para sa kalusugan ng kalamnan? Ang sagot ay nasa isang sangkap na matatagpuan sa balat nito na tinatawag na ursolic acid.
Ang natural na sangkap na ito ay masusing pinag-aralan sa mga nakaraang taon at natuklasan ng mga siyentipiko ang isang bagay na kapansin-pansin: ang ursolic acid ay maaaring aktwal na pasiglahin ang paglaki ng kalamnan at bawasan ang pagkasira ng tisyu ng kalamnan. Lumilitaw na pinapataas ng ursolic acid ang IGF-1, ang parehong hormone na napag-usapan natin kanina sa prunes na tumutulong sa mga kalamnan na lumaki at mag-ayos. Maaari rin itong makatulong na bawasan ang mga antas ng myostatin, isang protina na nagsasabi sa inyong katawan na itigil ang pagbuo ng kalamnan. Mas kaunting myostatin ay nangangahulugang mas maraming potensyal na lakas. Ngunit hindi diyan nagtatapos ang mansanas. Mayaman din ito sa quercetin, isang makapangyarihang antioxidant na sumusuporta sa kalusugan ng mitokondria na tumutulong sa inyong mga selula na gumawa ng enerhiya ng mas mahusay. Kapag ang inyong mga kalamnan ay may mas malakas na mitokondria, mas mahusay silang gumagana, mas mabilis na nakakabawi, at mas lumalaban sa pagkapagod. Isang praktikal na payo, huwag balatan ang inyong mga mansanas. Nasa balat ang karamihan ng ursolic acid. Kung maaari bumili ng organiko, hugasan itong mabuti at kainin ng buo. Naalala ko ang pakikipag-usap kay Mang David, 79 taong gulang, at nagliligpit pa rin sa bakuran tuwing umaga. Nanunumpa siya sa kanyang pang-araw-araw na mansanas palaging kasama ang balat. Pinapanatili akong regular, pinapanatili akong kumikilos, at pinapanatili akong bata, sabi niya na may kindat. Konklusyon: 5 prutas, simple, pamilyar, at masarap. Avocado, tart cherry, granada, prunes, at mansanas. Ang bawat isa ay nagtataglay ng natatanging uri ng lakas, hindi lamang para sa inyong mga kalamnan, kundi para sa inyong enerhiya, inyong paggalaw, inyong kalayaan at inyong kagalakan. Hindi ito mga kakaibang superfoods na kailangan ninyong hanapin o gastusan ng malaki. Nandyan lang sila sa inyong lokal na pamilihan, naghihintay na maging bahagi ng inyong pang-araw-araw na buhay.
Marahil ay nararamdaman na ninyo ang mga pagbabago kamakailan, kaunting paninigas sa umaga, kaunting bawas sa lakas ng inyong mga binti, kaunting pag-aalangan na umakyat sa hagdan. Ayos lang po iyan. Hindi kayo nag-iisa, ngunit hindi rin kayo walang kapangyarihan. Ang kalikasan ay nagbigay ng mga banayad na kasangkapan upang tulungan tayong manatiling malakas, hindi lamang sa ating katawan, kundi pati na rin sa ating espiritu. Hindi ninyo kailangang baguhin ng lubusan ang inyong buhay. Kailangan nyo lang ng ilang tahimik na pang-araw-araw na gawi tulad ng pagdaragdag ng mga prutas na ito sa inyong mga pagkain at kaunting pagiging pare-pareho. Unti-unti, araw-araw mararamdaman ninyo ito, mas maraming enerhiya, mas kaunting pananakit, mas mahusay na tulog, at isang pakiramdam ng kumpiyansa habang kayo ay gumagalaw. Mahalagang aral ang pag-aalaga sa ating kalusugan habang tayo'y tumatanda ay hindi tungkol sa paghahanap ng isang milagrosong lunas. Ito ay tungkol sa paggawa ng maliliit matatalinong pagpili araw-araw. Ang bawat kagat ng mansanas, bawat piraso ng abokado ay isang maliit na hakbang patungo sa isang mas malakas at mas masiglang buhay. Huwag maliitin ang kapangyarihan ng mga simpleng gawin na ito. Gusto ko pong marinig ang inyong saloobin. Kumakain na po ba kayo ng alinman sa mga prutas na ito? Napansin niyo ba ang pagkakaiba sa inyong pakiramdam? Ibahagi po ang inyong kwento sa mga komento sa ibaba dahil ang inyong karanasan ay maaaring maging inspirasyon sa iba. At kung nakita ninyong mahalaga ang impormasyon na ito, mangyaring pindutin ang like button, mag-subscribe sa ating channel para sa mas marami pang payong pangkalusugan at ibahagi ito sa inyong mga kaibigan at pamilya. Hanggang sa muli, alagaan po ninyo ang inyong sarili katawan at kaluluwa. Mas malakas kayo kaysa sa inaakala ninyo.